24 na oras daw ang biyahe ni Jonathan patungong Catbalogan, Samar para magbakasyon doon kasama ang kanyang mga kaanak. Aniya, mahirap daw makipagsiksikan sa mga tao sa susunod na linggo, lalo pat mainit ang panahon, kaya naman mas maaga na silang bumiyahe.
Mainit. Grabe. Kakauhaw. Mahirap nga sumakay, maraming tao.
Ang 11 taong gulang naman na si John Carlo, naglalaro na lamang gamit ang kanyang gadget upang hindi raw mabagot sa paghihintay.
Naglalaro po. Para po hindi mainip.
Patuloy nga ang pagdagsa ng ating mga kababayan dito sa mga bus terminal sa Cubao Station ilang araw bago ang Semana Santa. Inaasahan nga na dadami pa ito sa susunod na linggo. Iba sa ating mga kababayan, binahagi ang gagawin nila ngayong Semana Santa.
Siyempre mag ano sa Panginoon. Dadalaw sa mga pamilya na nasa ibang ano na.
Magdarasal sa Holy Week, magmuni-muni.
Samantala, ayon sa Philippine National Police, nakaalerto na ang kapulisan sa buong bansa upang masiguro ang kaligtasan at seguridad ng ating mga kababayan. May mga nakatalaga na rin daw ng mga pulis sa mga pantalan, terminal ng bus at paliparan. At sa iba pang mga matataong lugar katulad ng simbahan at mga mall.
Ang pinaka-importante dito, siyempre, yung pag-establish ng Police Assistance Desk para sa mga kababayan nating babiyahe, especially din na rin sa mga people with disabilities or PWDs at saka yung mga elderlies or yung mga senior citizen kung tawagin. And mga traffic marshals din ay ikakalat sa mga major thoroughfares, ano, para tumulong na sikapin at panatiliing maluwag ang daloy ng trapiko.
Nagbigay rin ng paalala ang PNP sa mga babiyahe ngayong Holy Week.
Kunyari, pupunta kayo sa bus terminal, airport, or sa pier, no? Dapat maaga kayong dumating para kung may konting aberya ay maiwasan naman or madali nyo kaagad masusolusyonan o mareremedyohan. Pangalawa, ingatan nyo na magdala ng mga valuables. Ano po? Kung maaari, wag na nga kayo magdala ng valuables, yung mga alahas, yung sobrang pera. Just bring bare minimum, no? Yung tama lang. And of course, wag niyo kakalimutan na magdala kayo ng mga emergency kits like first aid, yung mga ganon. At kung magdadala naman kayo ng mga bata, ay siguraduhin mo nyo na may naka-attach sa kanilang form of identification just in case mawala.
Ako ang inyong kaibigan, Marj Wamar para sa News Light.